Good morning po. Welcome po sa Pow Salud Project. Ito po yung isa kong channel sa mga nakakakilala sa akin sa sports. Ano? Um, so this is probably my last uh, parang uh, video vlog dito sa studio ko, dito sa Pow Salud Project. So I'm gonna be doing something uh, later doon naman sa Powcast Sports. Pero gusto ko lang po mag-share ng opinion ko kasi lately po nakikita ko sa social media na parang uh, medyo nasasaktan yung mga iba nating mga kaibigan dahil nga po sa sobrang pagbabash po ng mga Filipino sa mga atleta kahit na dinadala nito ang uh, ating uh, bandila. <clears throat> So, ang tanong po na sasagutin ko ngayon, dapat ba na hindi nadalhin ng bandila o ang bandila ng mga atleta? Uh, dahil nga parang uh, yung mga fans natin or mga followers natin daw ngayon ay tila parang uh, wala silang pakialam or parang uh, grabe na ang mga sinasabi nila sa mga tao. At uh, kung nagtatanong po kayo kung ba't may buhok pa ako, ito na rin ang huling beses nyo makikita ang buhok ko <clears throat> ngayong araw na ito dahil mamayang gabi na po yung aking uh, kalbuhan. Actually, um, napakaganda ng ating uh, ano ngayon uh, topic natin ngayon. Kasi ngayong araw din po na ito, uh, being nationalistic, eh, ngayong araw po uh, binaril po si Jose Rizal at tinawag tayong Pearl of the Orient ba yung tinawag niya? Basta ito po yung, ano, yung uh, history for today. And uh, papakita ko rin <clears throat> one of the uh, proud moments na tinaas po ni Manny Pacquiao ang bandila ng Pilipinas sa boxing. <clears throat> Minsan sinasabi nila, um, dahil kay Manny Pacquiao masyado mataas ang standard natin, kaya naman yung mga fans daw ay parang uh, kahit anong gawin ng ating uh, mga boksingero, atleta ay hindi sila nakukumbinse, no? Pero ito lang po yung masasabi ko, no? Uh, bilang isang Pilipino, ako nga mismo, uh, every time, especially recently, nakikita niyo naman yung flag ko dito. <laughs> Ako, sa vlog ko, dinadala ko yung philippine flag every time because I'm very proud to be Filipino. At uh, hindi po siguro masisira yung aking pagiging proud Filipino dahil sa mga iilang-ilan na sumisira sa Pilipinas or iilan-ilang na mga crab. Maraming crab, no? Maraming mga nanghihila pababa, maraming hindi maniniwala sa'yo, ma- maraming salip na suportahan ka at uh, nire-representa mo ang Pilipinas ay hihilahin ka pa pababa. Pero wag po nating uh, gawing uh, sanang dahilan ito para you know, hindi suportahan ang bansang Pilipinas kasi marami na nga po mga ganitong klaseng tao na parang uh, parang salip na gusto makatulong eh gusto pang sirain tayo o sirain ng mga iilan-ilan na mga nagrerepresenta po sa Pilipinas ng napakaganda. Gaya po ng example nito, no, kay Marlon Tapales, nagsasabi sila na uh, grabe sila magsalita uh, ng uh, hindi maganda. Eh, pero sample lang yan kasi marami eh. Pero kasi ako, natanggap ko na na may mga Pilipinong ganito eh. May mga talagang, uh, kumbaga, ganun yung buhay nila eh. Eh Hirap pag uh, hindi masyado edukado sa mga bagay-bagay. Uh, I'm not talking about the school education. I'm talking about yung, yung talagang ano, being smart. Kasi sa, ako'y naniniwala na hindi mo naman kailangan mag-aral sa school para maging respectable, no? Kailangan mo lang makita at matutunan yan. Nagsisimula yan sa loob ng pamilya. Um, so sa akin, ano, um, masakit man na mga Pilipino ngayon ay tila ganito na ang uh, parang nagbabago, no? Uh, hindi, hindi mga Pilipino yan. Hindi lahat yan. Actually, majority, may minority lang yan eh. Kasi ang mga tunay po sumusuporta, alam natin mas tahimik yan. Kasi ang mas maiingay po talaga ngayon, yung mga, sorry to say, minsan yung mas maiingay pa yung mga wala namang sinabi. So, dapat siguro, para sa akin, ano, sa mga manonood na nakikinig nito na mga atleta o kung sino man na nagre-representa po ng Pilipinas, huwag nating uh, sigurong sukuan ng Pilipinas at ito yung mga tao na to. Kasi marami man sa atin ang hindi naniniwala, pero sinasabi ko sa inyo, mas marami pa rin naniniwala. Kasi yung mga usually naniniwala, sabi nga nila, tahimik sila dyan. They're watching, they're supporting you, they're praying for you. Uh, masyado lang maingay talaga yung mga, usually kasi lahat ng mga bashers saka haters, sila po yung nasa baba. Kaya nga po sila yung nangihila sa baba kasi sila yung nasa baba. So, yun lang siguro. I just wanted to share that uh, and uh, I also wanted to uh, thank you all dito sa aking personal channel na pasensya na kayo, babawi ako dito next year. Isa sa New Year's resolution ko to be more active here. Just <coughs> for the whole year, been trying to find the identity of this channel, and uh, you know, we'll find it uh, soon enough uh, sa twenty twenty-four, no? Uh, been busy as well dun sa isa kong channel, dun sa pinaka main channel ko na, you know, there's a lot of, uh, of course, interest there kasi yun talaga yung pinaka main na hilig ko eh. But, uh, as you know, mahilig ako magbigay uh, ng opinion, mahilig ako magbigay ng uh, motivation, inspiration, at saka mga storya po about be proud, being proud to be a Filipino. Siguro, parang isa yan siguro sa ating uh, itutuk uh, o i-content dito, yung pagbibigay ng opinion tungkol dyan. Siguro din, ano, magbigay din ako ng mga parang mga advice po sa mga vloggers ngayon na medyo naliligaw na po yung iba dahil sobrang daming fake news ngayon. Siguro para makatulong din ako sa ating mga, sa komunidad po, no, ng uh, vlogging, especially sa sports vlogging, na which is doon po ako nakilala. Eh, marami pong mga mga fans, no? Mga fans na nanonood ng mga libo-libo mga vlog na puros nakaw naman yung clip or video, tapos puros kasinungalingan pa at fake news. Eh, yun po yung nakakasira sa mindset ng mga Pilipino na akala nila totoo na, yung pala hindi. So, anyway, uh, those are just a few things na, you know, just wanted to share with you at the end of twenty twenty-three. So, siguro sa susunod na video ko dito sa Pow Salud Project, kalbo na po ako kasi mamayang gabi na. Uh, and I'm doing that. Um, may mga nagtatanong sa akin. I-share ko lang din ito kung umabot ko dito sa dulo. Let me know what you think. <laughs> May mga, nung nagpumusta ako kay ano, Marlon Tapales, may mga nagsasabi, um, tatanga-tanga to si Pau. O mga, ano, sa kay Inoue naman talaga siya. O kaya, sabi, alam mo naman matatalo, diyan kakalbo ka tuloy. Ganun po kasi, ulitin ko, madaling sumuporta pag uh, panalo or llamado. Madaling maging kaibigan pag mayaman or may benepisyo na, may benepisyo ka nakukuha, pero mahirap, mas mahirap pag uh, alam mo nang dehado pero nandoon ka pa rin. So that's what I did. I just wanted to show that I'm a supporter of Filipino boxing, or of Marlon Tapales uh, specifically, that I believe that he can. Unfortunately, uh, hindi niya nagawa, which is, it's okay. I'm happy about it. Masaya ako dahil masaya pag uh, kahit matalo ka, basta nakatayo ka dun sa pinaninindigan mo. At um, nakaka-proud naman talaga yung ginawa niya. Regardless of what people say, lagi ako nandito para sabihin, lalo na po no, pag uh, ang boksingero o atleta ay nagre-representa na sa ibang bansa, uh, I promise to be as objective. Hindi naman, hindi naman laging maganda sinasabi ko eh, di ba? Totoo naman yan eh. Pero um, I promise to be true and I, I, I promise to be balanced. That's the best thing that I could do. Uh, but sa mga fans na hindi uh, agree sa akin or magdi-disagree sa akin, ganun talaga ang buhay. Um, yun lang. So, you know, it's okay to be, to lose and, and to support. Uh, basta yung talagang sinusuporta mo, yun yung nasa puso mo. At it helps, you know. I mean, it's good to inspire people and mot- motivate people to do things. Ako, alam ko, ano, for the longest time sa sporting community, marami nagsasabi sa akin sa, lalo sa boxing, sir, nag-vlog ako dahil sa inyo. Kung isa ka dyan at nakapag-vlog ka dahil sa akin, sana yung ginagawa mo ay, you know, uh, pasok sa prinsipyo na pinaglalaban din natin. Uh, hindi man mabilis ang views sa ganyan dahil, yun na nga, hindi masyado, kasi ngayon mga gusto ng tao, medyo, <laughs> hindi ko alam, gusto yata nila, niloloko sila ng, ng vloggers eh. But, <laughs> diskarte nila yan, bahala sila, babalik din naman sa kanila yan eh. Tingnan natin kung tatagal sila. Alright guys, salamat po. Ako po si Pow Salud. Ito po yung Pow Salud Project. Ito po yung personal channel ko. Kung umabot ka dito sa dulo and hindi ka pa nakasubscribe, um, There'll be a lot of good things coming uh, from here, from this channel, beyond the, the, the sports or beyond the topic that I usually talk about. Yung may mga essence, may value, at yung uh, tayo ay may matututunan, syempre, may entertain din tayo. Salamat po and uh, Happy New Year po sa inyo lahat. Last day na ng buo ko, tingnan-tingnan nyo na.